Handa ka ba kung gagawing mandatory ang military training para sa lahat ng kalalakihan, kabilang ang mga bakla? Malaki ang maitutulong ng ganitong programa dahil nakakapagpatibay ito ng disiplina at karakter. Natututo ang kabataan ng respeto, oras at mental toughness na magagamit sa buhay. Isa pa, nagiging simbolo rin ito ng pagkakapantay-pantay dahil walang pinipili ang serbisyo, lalaki man o bakla, pantay ang turing bilang miyembro ng iisang team. Bukod dito, nahuhubog ang pisikal na lakas at natututo ng mga mahahalagang kasanayan gaya ng self-defense at first aid. Higit sa lahat, nagiging mas handa ang buong bayan sa oras ng sakuna o giyera dahil may basic military knowledge ang mamamayan. Ngunit may mga hamon din. Posible ang diskriminasyon kung walang sapat na proteksyon, lalo na sa LGBTQ+. May panganib din para sa mga hindi physically fit and maaaring itong makaapekto sa pag-aaral o trabaho ng kabataan. Dagdag pa, malaki ang pondong kakailanganin ng gobyerno upang maisakatuparan ito. Sa huli, malinaw na may benepisyo at may kapalit ang mandatory military training. Ikaw, ano sa palagay mo? Pabor ka ba sa ganitong sistema?